Pinatapos tuloy-tuloy. twenty-one percent na ako ah.
Dami sa kabila ko. Dito ka sa S M, pinupulot lang yung pera.
Enemy eliminated.
Yung Arsenal, isang
Reloading!
Get out of the smoke.
Nagaging, bilis mag one tap, Apex pala to.
Engaging the enemy.
Reloading.
Apex.
The airdrop is coming.
Apex yan pare, Apex. Gaging bilis ng ano, ng mag magsigsag. Ah, Apex yan ha. Ingat lang.
Enemy down. Enemy eliminated.
Natrap siya.
May Arsenal pa para, may Arsenal.
Airdrop Airdrop has been delivered.
Ah, nasa likod lang pala yung Arsenal.
Engaging the enemy.
Trap deployed.
Enemy eliminated.
Ay ka.
Airdrop has been delivered.
Patay isa, patay isa, patay.
Hindi, gagi, naglalag ako pa.
Trap deployed.
Guys ko, ayos.
Enemy Enemy shield turret deployed.
Natapos na lang yung laro, yung pera ko, ang kunti pa.
<laughs> Putang inang pera yan. Hindi natin din makuha yan, ma ipapalit.
Wala, patay na, ubos na.
Animal. <laughs>
Okay na lang yan, wala akong score.
Oo nga din, oo nga. Medic eh. Nakamedic to eh. Namatay ako sa zone.
Wait ba siya?
Nakamedic yan, par.
Wala, gagi, nandito. Patay tayo. Habol na habol tayo dito eh.
Nakamedic yan, par.
King, apabal ako, apabal.
Habol.
They're hurting. Keep fighting.
Oh, patay din siya.